Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Si Pedro ay tapat sa akin ng maraming taon, ngunit hindi siya nagreklamo ni nagkaroon ng pagtutol sa kanyang puso. At kahit si Diob ay hindi maitatapat sa kanya. Maging sa buong mga kapanahunan, ang mga banal ay lahat hindi nakaabot sa kanya. Hindi lang niya pinagpursigihan ang kaalaman tungkol sa akin, ngunit kinilala din ako sa panahon na isinasakatuparan ni Satanas ang kanyang mapanlinlang na pamamaraan. Ito ang nagdala sa maraming taong serbisyo na sunod sa sarili kong puso, at bunga nito, hindi siya napagsamantalahan ni Satanas kailanman. Si Pedro ay humugot ng pananampalataya kay Diob, ngunit malinaw niyang napagtanto ang kanyang mga pagkukulang. Kahit na si Diob ay may matinding pananampalataya, kulang ang kanyang nalalaman sa mga bagay tungkol sa kahariang espiritual. At marami siyang sinabing mga salita na hindi tugma sa katotohanan. Ito ay nagpapakita na ang kanyang kaalaman ay mababaw pa at hindi pa maaaring maging perpekto. At si Pedro naman ay laging naghahanap para sa paglago ng pakiramdam sa Espiritu at laging nakatuon ang pagmasid sa kalakaran ng kaharian ng Espiritu. Bunga nito, hindi lamang niya natiyak ang bagay na aking kahilingan, kundi naintindihan din kahit kaunti ang mga mapanlinlang na pamamaraan ni Satanas, kaya't ang kanyang kaalaman ay higit sa kahit kanino sa paglipas ng panahon. Mula sa mga karanasan ni Pedro, hindi mahirap makita na kung gugustuhin ng tao na makilala ako, siya ay dapat magtuon ng maingat na pagsasaalang-alang sa Espiritu. Hindi ko hinihingi na magtalaga ka ng malaking bahagi para sa akin sa paraang panlabas. Pumapangalawa lamang ito.
Kung hindi mo ako kilala, kung gayon ang lahat ng pananampalataya, pag-ibig at katapatan na iyong sinabi ay isa lamang ilusyon. Ito ay mga bulalang at tiyak na ikaw ay maghahambog ng labis sa harap ko. Ngunit hindi kilala ang sarili niya. At kaya mabibitag ka na naman ni Satanas at hindi ka makakawala sa ganang sarili. Ikaw ay magiging anak ng kapahamakan at magiging kasangkapan sa pagkawasak. Ngunit kung ikaw ay nanlalamig at walang pakialam tungo sa aking mga salita, ay walang dudang tutol ka sa akin. Ito ay totoo at mabuting tumingin sa pamamagitan ng pasukan patungo sa kahariang espiritual sa marami at iba't ibang espiritu na kinastigo ko. Sino sa kanila ang walang kibo at walang pakialam at walang pagtanggap sa aking mga salita? Sino sa kanila ang hindi mapangutya sa aking mga salita? Sino sa kanila ang hindi sumubok na unawain ang aking mga salita? Sino sa kanila ang hindi gumamit ng aking mga salita bilang pananggalang na sandata na ginamit para ingatan ang kanilang sarili? Hindi nila pinagpursigihan ang kaalaman tungkol sa akin sa pamamagitan ng aking mga salita. Ngunit ginawa lamang nila itong bagay para paglaruan. At dahil dito, hindi ba sila direktang sumalungat sa akin? Sino-sino ang aking mga salita? Sino ang aking espiritu? Napakaraming beses ko nang iminungkahi ang ganitong mga salita sa inyo. Ngunit ang mga nakikita ba ninyo kahit minsan ay naging mas matayog at malinaw? Totoo ba kahit minsan ang inyong mga karanasan? Pinapaalalahanan ko kayong muli, kung hindi ninyo alam ang aking mga salita, huwag ninyo silang tanggapin at huwag ninyo silang isagawa, at siguradong kayo ay makatatanggap ng aking pagkastigo. Kayo ay siguradong magiging biktima ni Satanas.